So, kamusta mga kares? Uh, for the vlog lang tayo ngayon. So, linggo ngayon kaya magluluto tayo ng uh, ulam ni Kuya R S. So, konting kaalaman lang sa paggamit ng kalan de uling o pagpapapoy. So, tuturo ko sa inyo kung paano uh, kadaling magpapoy ng uh, uling. Itong, so, yung gagamitin nating kalan mga kares, uh, yung kalan de uling na Um, may blower. So may vlog din ako nito na matagal na. So kahit papaano i-share ko sa mga gustong gumamit ng uling. So ma mabilis, mabilis lang itong gawin mga kares. Uh, gumamit ka lang ng pan na maliit. So kumuha ka ng Tupperware. So ayan. Kumbaga D I Y. So kahit babae, uh, kayang gawin ito mga kares. So for the vlog lang tayo kaya tuturo ko sa inyo kung paano magpaapoy. So may vlog ako nito mga kares na paano ko siya ginawa itong kalan na to. So matagal na itong kalan na to mga kares. Uh, siguro mga isang uh, kulang na isang taon na to na ginagamit ko rin. Dahil uh, paborito ko ito dahil uh, matipid sa uling mga kares, matipid lang. So itong ganito kala konting uling, uh, makakaluto na siya ng uh, ulam. So dati ang kwan nito mga kares sa vlog ko dati, itong kalan na to, paso yung ginamit ko. So natuna, uh, nabasag-basag na rin yung paso dahil uh, sa katagalan. So gumawa ako ng uh, yero. Yan, binilog ko. So kapag ganyan kasi kalaki mga kares, uh, pwede naman. Kaso lang uh, matakaw po siya sa uling kasi marami siyang makakarga. Kung ganito, uh, konti lang yung magagamit nating uling. Kumbaga, nakatipid na tayo sa space. Yan. So, madali lang po itong gawin mga kares. Kaya, gusto ko rin i-share sa inyo. May video po ako. Sana mapanood nyo. Tapos ito. Kasi uh, madali lang siyang uh, linisan mga kares. Uh, yan. Ditanggal. So, matagal na rin ito. Mga ito, kaserola lang to. So, kaserola po ito na butas, kaya binutas-butas ko na rin.
Yan. Yan. So, yung salpakan ng ating blower na D I Y. So, may video rin ako nito na paggawa nito, yung madaling paraan ng gamit yung uh, one liter na pintura, yung basyo, mga kares. So, salamat sa mga nanood. So, madami rin yung nanood sa D I Y ko na uh, blower na maliit. So, maganda rin ito mga kares, uh, matibay din. So, ang bumibigay lang dito mga kares yung baterya. Pero kung na, hindi na sira na yung baterya, uh, pwede ka nang gumamit ng uh, charger. Salpak mo lang sa kuryente. O di kaya pang-reserva mo yung baterya niya kung ano ba mag-burn out. Yan. So, ito yung ginamit natin. Mas gusto po, mas gusto ko po ito kaysa sa uh, sabihin na natin Kalan dish oil. Mga sa viral ngayon. So, salamat din sa mga nanonood. So, magpapalambot tayo ng uh, buto-buto. Uh, bumili tayo ng kalahating baboy na buto-buto. So, kailangan natin ng sili, uh, sibuyas, uh, gabi, pechay, saka pangsigang, tsaka asin, uh, saka betchin. Yan. So, tuturo ko lang sa inyo kung paano paapuyin ito na walang kahirap-hirap mga kares. So, ayan, ha, simulan na natin. So, handa na natin yung uling mga kares. Tsaka itong saksakan. Saksak na. Testing natin kung pwede. So, ayan. Gumagana. Gumagana mga kares. So, hindi tayo gagamit ng uh, gas o kahit ano pa, kundi papel lang mga kares. Tuturo ko sa inyo kung paano gamitin itong papel. Kahit anong papel, basta hindi siya basa. Gamit lang ako, gumamit ako ng uh, yellow pad. Isang piraso lang mga kares. So, gagawin mo dito sa yellow pad mga kares o papel. Dukutin mo lang siya. Yan. Okay. So, huwag mo siyang masyadong pipigain. Kumbaga, sakto lang sa ano. Ah, pwede na yan mga kares. Tutok natin sa kalan.
So wala pong uh, gas ito. Papel lang po ito. Saka natin na sindihan. Saka natin buhusan ng uling. Saka natin na sindihan yung blower. So ilagay natin sa number two. So unti-unti pong didingas yan, mga kares. So kung pwede pa natin ilagay sa number three itong ating uh, mini blower.
Wow naman! Wow! Wow!
So umaapoy na siya mga kares, uh, wala pong cut yan. But nung nilagyan ko siya ng papel, ah, hindi ko siya kinat. So may baga na siya.
So may baga na mga kares. Okay. Lumalakas na yung baga niya. So kung mga magtatanong na kung matutunaw to, hindi naman po na siya natutunaw kasi hindi siya umiinit sa, par sa parting blower. Ayan. Ang kagandahan lang nito mga kares sa blower, hindi ka na mahirapan magpaypay-paypay pa. Sa paraan uh, sinare ko sa inyo, mabilis lang siyang paapuyin gamit yung uh, nilukot na papel. Sindihan mo tsaka malagay. Ang bubusan ng uling, pwesto, apoy na po. So pwede na natin salangan mga kares. Okay na siya. Umaapoy na. So pwede na natin ilagay sa number one ito. Ayan. Para sakto lang yung apoy. Pero kung nagmamadali ka mga kares, lagay mo sa number two. So hintayin lang natin na uh, kumulo ito. Mga kares, hintayin lang natin na kumulo. So effective yung uh, papel na technique ko mga kares sa pagpapapoy ng uh, uh, kalan na may blower na uling. So tignan natin yung apoy niya mga kares.
Yan po yung uh, D I Y. So magkano lang po ito sa Shopee mga kares. Yung maliit na pan. Yan. So kahit babae, uh, kayang gawin nito mga kares. So dinikit, dikitan ko lang siya. Oh. Diba? Uh, hindi na ako mahihirapan. O kung nagmamadali ka, lagay mo sa number three. Kung hindi naman, uh, number two. So dito ako sa taas mga kares nagluluto. So dito dati yung uh, dito dati ako gumagawa ng kalan na uh, nilagyan ko ng papag, kaya hindi na ako gumagawa ng kalan na simento mga kares. Pero isang araw magagawa tayo kasi may order sa ating uh, kalan de uling lang. So ma maliit lang siya kaya madali na, madaling gawin. So ito yung gagawin kong uh, kalan de uling kay ma'am ng uh, lapsing mga kares. Shout out kay ma'am, nakalimutan ko yung pangalan. So silipin natin itong paligid ko mga kares. So ayan mga kares, parang may bagyo. Kaya masarap uh, humigop ng sabaw dito sa kabila. So itong bahay ko mga kares, nilagyan ko siya ng uh, tatlong palapag kasi uh, yung pinaka first floor sa baba uh, binigay ko sa nanay ko. Kasi may mga kapatid pa akong uh, may kapatid pa akong walang asawa mga kares. So sa second floor naman ako gumagawa ng kon mga kares, ng uh, kalan de oil kasi uh, bawal dito ba, uh, ayaw ko dito sa taas, ma sa maingay yung pag-grind pag dito sa taas kasi open. So napapalibutan ako ng uh, bahay mga kares. Kaya abangan nyo po yung uh, double burner ko na na may antay liyab mga kares, sa papasilip ko sa inyo. So kakabit ko tong blower niya mga kares. Uh, gagawa ako ng uh, video ng kung paano ko ikabit itong blower. Abangan nyo po. So papasilip ko lang sa inyo bagya mga kares. So safety naman dito kasi may hardiflex. Yan. Kasi isasama ko na rin sa vlog ko kung paano ko ikakabit itong mga controller niya, blower, adapter. Adapter, yan.
So napakaganda rin po nito mga kares sa itong double burner ko. So may meron na pong may-ari nito mga kares sa kay Ma'am Janet Dumdum ng uh, Kuwait. So sa mga nagme-message, uh, humingi po ako ng uh, dispensa dahil uh, hindi ko po hindi ko po kayo magagawan kasi uh, busy po ako sa trabaho. Nakapokus din po ako sa trabaho dahil uh, may nag-aaral po akong anak. So ang ginagawa ni Kuya R S nyo mga kares, uh, kung ano na lang po yung nagawa niya, yun lang po yung binebenta niya. So humingi po ako ng dispensa sa mga uh, nagme-message na hindi ko nasasagot agad mga kares. So kagaya nito, uh, ang tagal na po nito. So matagal na pong nabayaran ni ma'am. Makapasalamat tayo at mabait si ma'am mga kares. So para hindi ko kasi nagawan ng uh, video kung paano ko ito ginawa. Kaya kahit dito man lang sa pagkabit ng mga controller blower niya, eh may share ko sa inyo. So tingnan nyo na lang po, ah, pwede nyo po itong gayahin. Napakagandang design po ito. Nagustuhan ko po itong design nito mga kares. Kung kaya ko lang po sanang gumawa ng madami, talagang uh, ito yung isang design na gusto ko. So ditanggal po itong uh, kanya tangke. At pwede pong hugot, matanggal po ito, mahugot din. So yan muna mga kares. Abangan nyo po, uh, i-share ko sa inyo kung paano ikabit to. At sa pangalawang video, uh, i-share ko naman kung paano siya gamitin. Uh, para magkaroon ng idea si ma'am kung paano ito paapuyin, uh, ano yung mga dapat uh, galaw-galaw galawin. Mga kares. Yan. So ayan, balik tayo sa pagluluto mga kares. Kailangan natin ng uh, sili, sibuyas, gabi, pechay, tsaka ito, pangsigang, tsaka betchin, asin. So yan, palambutin lang natin yung karne. Pag uh, medyo malambot na, uh, medyo kulong-kulo na, ilagay na natin yung gabi para lumapot naman yung ating niluluto. So, so pwede na natin ilagay yung gabi mga kares, kulong-kulo na siya. Ayan. So tanggalin lang natin yung mga itim.
So, ilalagay ko na yung gabi mga kares para lumapot yung sabaw natin. Yan. Sabay ko na yung sibuyas. So, kaya rin niya ng matagalan na andar. Kahit maliit siya mga kares, uh, small but terrible. Basta nakasaksak siya sa kuryente. Yan. So, ito, charger ko ito ng uh, cellphone, ganun, mga ganyan. Pag bumili ka ng ganito, uh, may kasama na siyang cord. So, wala pang ganito. So, kahit cord lang, uh, pwede sa cellphone mo. Kasi parang cellphone lang po ito gumana. So, takpan muna natin. So, ayan na mga sa yung rocket stove ko na semento. So, may video rin ako niyan. So, tinanggal ko na po yung pinaka tambutso niya. Kasi uh, hindi siya gumana. Kumbaga, halos yung apoy uh, pumupunta sa tambutso kaya tinakpan ko na. So, ginagamit ko po ito pag kahoy. Pag may mga kahoy ako. Uh, ganito. So, matipid yan mga kares, matipid. So, gusto ko, gusto gusto ko rin yan. Matipid siya sa kahoy. So, may video rin po ako niyan. Uh, sana mabato nyo. Kayo na po bahala mang-improve. So, share ko lang sa inyo yan. Kasi uh, napakatibay po nito. Tansya ko ito mga kares, kahit sampung taon na hindi siya masisira dahil uh, tignan nyo naman ang kapal ng semento. So, ginagamit ko rin yan pag may kahoy. So, hintayin natin na lumapot konti yung sabaw at isusunod na natin itong uh, sili tsaka pechay. So, bago natin ilagay yun, timplahan na natin ng vetsin, asin at saka itong pansigang. So, ayan na, hintayin natin na kumulo. So, kailangan mapalambot natin yung uh, buto-buto para talagang manuot sa sabaw yung kanyang uh, karne, mga kares. So, tamang-tama, maulan. So, maulan ngayon, mga kares. Maambon dito sa amin kasi uh, may low pressure yata, uh, bagyo.
So ako yung nagluluto mga kares kasi yung anak ko napagod, ah, nag-catering siya kahapon. Nag-catering siya kagabi. So hanggang ngayon tulog pa. So yung ah, uh, kumbaga yung napapagtrabuhan ng anak ko ah, sa kanya na yun. Kumbaga hindi ko pinapakialaman mga kares. So dalawa lang kami mga kares, uh, single parents po ako. So patay na po yung asawa ko. So mahabang kwento mga kares, kaya ang hirap din ng uh, single parents. Salamat na lang ako at isa lang yung anak ko. So hindi na rin ako mag-asawa kasi gusto ko siyang makatapos talaga. Siguro pag nakatapos siya, nakapagtrabaho, magkapamilya, saka na rin po siguro ako maghanap ng uh, makakasama sa buhay kung meron pang uh, maliligaw. Kung wala, uh, okay na. So, at least uh, uh, natapos ko yung role, yung role ko sa buhay na maging maayos sana. Maging maayos yung uh, kung makatapos man lang yung anak ko. Dahil yun lang yung kaya kong ipamana sa kanya mga kares. Uh, mahirap lang po akong tao o mahirap na small YouTuber. Uh, nagsusumikap lang po ako. Sana uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, uh, mag-subscribe ka na po uh, sa sa channel ko dahil uh, gusto ko rin uh, umangat talaga. At yun lang po yung uh, may tulong nyo kay Kuya R S. Uh, malaking, malaking bagay na po sa sa akin. So seventeen thousand subscriber na po tayo mga kares. Uh, marami na po. So nagpapasalamat po ako kahit uh, walang kwentang video yung mga video ko eh. Kahit paano uh, nalilibang yung ibang nanonood mga kares. Uh, so salamat sa mga viewers, subscriber at uh, pati na rin po sa mga basher ko. Maraming maraming salamat. So ayan na, uh, pag lumapot po yan, uh, ilalagay ko na yung pechay. Tsaka yung sili, sili pala, tsaka titimplahan. So pag naluto ko ito, uh, gigisingin ko na yung anak ko at kakain na kami. So okay na siya mga res, uh, nilagay ko na yung pechay.
So, konting idea lang sa kalan na ganito mga kares. Kailangan may stick ka rin na ganito. So, pag hindi maganda yung apoy niya, uh, tusukin mo lang sa pinakagitna. Ayan. Para mabulabog yung mga abo. So, importante din ito. So, ayan. O, maganda na naman yung apoy niya mga kares. Kumbaga sa kalan de eskwela, kailangan mo rin ng panghalukay sa loob. Ganun din po itong kalan. Kailangan na madiskarte ka rin para makakon mo yung anong problema ng mga ginagamit mong kalan. So ito, yun lang po yung problema niya. Lagyan mo lang, kakain mo sa gitna ng bakal na ganito, o pwede na. So maganda rin itong blower na to mga guys. Uh, tingnan nyo, napalambot ko siya ng uh, kung halimbawa isang oras mo siyang niluluto, uh, isang oras siyang umaandar o dalawang oras, pwede rin. So subok ko na rin po itong ganitong uh, pan na maliit. So kung dati yung mga, alam ko yung gumagamit ito yung mga estudyante, mga sa bumibili sila ng pan na ganito. So subok ko na po ito. Yung unang uh, ginagamit ko sa pagbablog, uh, meron pa po. So patayin na natin. So hanggang dito muna mga kares. Uh, magandang tanghali sa, sa inyong lahat. At gisingin ko na yung anak ko mga kares, at kakain na kami. So maraming maraming salamat sa panonood sa video ko mga kares. At saka pala mga kares kay uh, Mami Del na uh, hindi nagsasawang uh, nanonood sa mga konting mga video ko. Kahit walang kwenta, uh, salamat kay Mami Del. So siya yung tumulong sa akin para magkaroon ng uh, ganitong cellphone at welding machine. So kahit wala akong kwentang uh, tutulungan, eh, andyan pa rin siya. Hindi siya talaga nagsasawa sa akin. Kasi minsan hindi ako nakakapag-reply sa kanya. Gawa ng uh, busy sa trabaho. So kay Mami Del, uh, more blessing sa iyo, ma'am. Uh, sana uh, more blessing po para marami pa pong matulungan. So maraming maraming salamat. Uh, hindi mauubos yung pasasalamat ko sa iyo, ma'am. Ayan, hanggang dito muna mga kares.